Mr. Speaker, we actually waited for 17 hours since 10 a.m. of September 23 up until mag-aalas 3 na po ngayon, September 24. We would like to state for the record ang naging consistent po na track record ng Office of the Vice President sa past hearings kung saan ninais na talakayin ang paggastos ng OVP sa pondo ng bayan. Mr. Speaker, sa unang salang sa Committee on Appropriations, naging evasive po ang nakaupong Vice Presidente at hindi sinasagot ng tuwiran ng ating mga tanong. Sa pangalawang hearing ng Committee on Appropriations, hindi rin po siya nagpakita. Sa isang hearing ng Committee on Good Government and Public Accountability, siya ay tumanggi na mag-oath at umalis, tila ba ay nag-walk out sa hearing. Mr. Speaker, pag ang bata nanghingi ng pera sa magulang para sa school project or school fee, dapat mag-explain, hindi binibigyan pag di nagpapaliwanag. Pag may natanggap, dapat may resibo para patunayan paano gumastos. Obligasyong magpaliwanag. Kapag student council o sangguniang kabataan, dumadaan sa butas ng karayom para magkapondo. Kahit ang ganda ng plano, di tiyak na mapopondohan. Pero kapag sitting vice president, pag nag-propose ng budget mula sa kaban ng bayan, parang ang gustong iparamdam sa mga Pilipino ay, bahala na kayo kung ibibigay niyo o hindi ang hinihingi ko. Pero pag ayaw niyo ibigay, masama kayo. Mr. Speaker, the OVP has continued to characterize the questions of the Filipino people regarding their past questionable expenditures as political attacks and has not taken questions seriously. Mr. Speaker, to end, this is a clear betrayal of public trust, as every elected official is accountable to the electorate and thus is obliged to answer any question that concerns public interest.